So ayun mga Katimpopoy, nandito na nga tayo sa bayan ng Pinamalayan kung saan nandito yung ating mga nirepack kahapon para sa ating mga kapatid na mangyan sa Marayos. Tara, samahan nyo kami mga Katimpopoy, dalhin natin ito sa Marayos. Ayun mga Katimpopoy, ready na nga tayo papunta sa Marayos, Pinamalayan. Ayan, nandiyan yung mga kasama natin. Nandiyan na rin yung mga gamit natin. Ayan, hi muna, hi! Ayan. Ay, ako mag-hi, busy ako. Ayan, punong abala. So ayun mga Katimpopoy, patungo na nga tayo sa Marayos, um, bayan ng Pinamalayan. Um, ngayon inaabot na tayo ng ulan. Medyo hindi naman malakas pero umaambon-ambon na, no? Tara, samahan nyo kami mga Katimpopoy para maghatid ng ating tulong para sa mga kapatid nating mangyan. Babalik kami mamaya mga Katimpopoy. Mga Katimpopoy, narating na nga natin ang Marayos dito sa bayan ng Pinamalayan. Um, gagawin natin is hakutin natin yung mga gamit, yung mga dala natin, and then akyat tayo ng bundok para mapuntahan yung mismong lugar nila. Tara, samahan nyo kami.
Ayun, mga katimpopoy, tawid tayo ng ilog para marating natin yung lugar ng mga kapatid nating mangyan. Whew! Nakakahingal. Medyo malayo daw. Malayo talaga pala. Sila. Ayan yung ilog. Hanggang doon, tawid tayo. Ayun mga katimpopoy, nakatawid nga tayo. Ayan, basa tayo. Basa.
Ginagawa mo.
So yun nga mga katimpopoy, um, pangalawang ilog na ating tatawirin bago natin marating ang katutubong mangyan dito sa ating lugar na pupuntahan. Ayan, nandito na tayo, pangalawang ilog. Mga thirty minutes pa bago pa natin marating yung mismong lugar nila. Tara, samahan nyo pa rin kami mga katimpopoy. So ayan mga katimpopoy, napapansin ninyo, medyo hawak-hawak kami kasi medyo malakas yung agos ng tubig. Kailangan hawak-hawak tayo para sa pagtulong na sa ating mga kapatid na mangyan dito. Tara mga katimpopoy.
Aray ko. Ayun mga Katimpopoy, nakatawid na nga tayo sa pangalawang ilog. Um, may tatawiran pa yata <laughs> tayong isa pa. Kaya abangan nyo pa rin kami. Kasi hindi namin alam kung ilang ilog pa bago natin marating yung location ng mga katutubong mangyan dito. No? Mga Katimpopoy, um, medyo malayo-layo pa rin ngayong ating lalakbayin patungo dun sa mga mismo lugar ng ating mga katutubong mangyan. Dun daw sa taas na yon, dun daw tayo pupunta mga Katimpopoy. Tara, samahan nyo pa rin kami sa ating paglalakbay. Mga ilang minutong lakarin pa rin ito. Kaya mapapagod pero hindi tayo susuko. So yun mga Katimpopoy, after three hours ng ating paglalakbay, paglalakad, narating na nga natin. Wait, hinga lang ako. Narating na nga natin yung lugar ng mga kapatid nating mangyan dito. Wow. Sobrang layo. Nandun yung in, dun kami galing sa baba mga Katimpopoy. Ngayon, nandito na ka tayo. Ayan sila.
Yan. Kami po ay nandito sa inyong lugar. Kami po ang Team Popoy at The Good Mangyan.
Hello po.
Yan. Taga Pinamalayan lang din po kami, tsaka taga Bansud. So malalapit lang po.
Papasalamat sa lahat at mag, una at isang pagbati mula sa lahat ng aking mga kasamaan at sa lahat ninyo sa grupo ninyo. At ako ay nagpapasalamat sa Diyos na sa tulong ng Diyos at sa tulong ninyo tayo ay nagkakatipon-tipon dito sa aming uh, lugar at upang ninyo upang ninyo kaming suportahan o mabigyan ng tulong. At ako ay nagpapasalamat sa inyong team at sa nagbubuo ng iyong grupo at maraming maraming salamat sa inyo lahat.
Palakpakan po natin si Kapitan.
Pastor, ano po?
Noriel Arellano.
Yan. Si Pastor Noriel Arellano.
Arellano.
So, magandang pahapon na po sa inyong lahat ng mga bisitang narito at maging sa mga kapatiran natin mga katutubo. Ah, kami po ay ah, nagpapasalamat sapagkat ah, kahit ah, ganito pong ang tawag dito, kahit ganito pong pandemya ay naaabot kami ng mga katulad ninyo na
Wala pong iyakan.
Yes po.
ah, naglaan ng ah, kaunting tulong para sa mga kapatid naming ah, katutubong mangyan. So, welcome po kayo dito sa ah, Sitio Cabanao. Cabanao po ang pangalan nitong aming lugar. At ah, salamat po sa inyong pan, bagamat napakahirap po talagang marating itong aming lugar. Ah, yun po ang aming pinagpapasalamat. Kahit mahirap po marating, pero nararating pa rin ng mga katulad yung ah, merong puso na tumulong sa mga katutubo nating mangyan.
Yes, Lord.
Salamat po!
Salamat po, Pastor.
Sorry po, sorry, sorry.
Yay! May candy pa. Yay! Yay! Wow! Ang dami.
Bye-bye! Bye-bye, bye-bye, bye-bye.